May langis kasi yung gasolina. So, okay po. Meron po tayo dito nga ayusin na Suzuki Burgman. So, ang hinala po natin dito sa motor na to ay loose compression po siya. So, bali, sabi ni Bossing, naibaba daw po yung makina nito nitong nakaraan lang, wala pa daw pong isang buwan. Tapos, kanina po ay bigla po daw siyang tumirik. Ngayon, nung tumirik siya, nung sinusubukan niyang pa-startin is napakalambot daw po ng kanyang kickstarter. So, i-check po natin kung talagang malambot. So, okay, check po natin yung kickstarter. So, okay po, totoo po yung sinabi ni Bossing, malambot po talaga yung kanyang kickstarter. So, posible po talaga na loose compression po ito. So, bali sa ganitong pagkakataon po, hindi po muna tayo agad-agad magkakalas o magtatap overhaul para hasain yung barbula. Susubukan po muna natin yung ibang paraan na pwedeng umubra. So, i-first aid muna natin siya at baka sakali mapaandar po natin nang hindi po tayo nagkakalas. So, okay po. Ito po ay pinaghalo po na langis at gasolina po. Ang gagawin po natin, tatanggalin po natin yung spark plug, isasalin po natin doon, pero hindi naman po sobrang dami. Tapos, susubukan po natin na paandarin kung mag-i-start siya. So, hindi po muna tayo magkakalas. Okay, bago nga pala tayo magkalas, tignan muna natin kung may kuryente. So, okay, kitang-kita po natin, meron pong kuryente. So, ngayon po is kakalasin na muna natin yung spark plug po. So, bali ito pong unit na to is the overhaul daw po sabi ni Bossing, wala pang isang buwan. Ganito din po daw yung case niya nung time na yon na nag-loose compression din daw po. So, yung ibang detalye, kung mayroon pang ibang sira, hindi po natin alam. Basta ito daw po ay na-overhaul. Bago ba ito yung spark plug, sir? Bago? Ah, luma na. So, okay. Check nga rin natin yung kuryente ng spark plug mo. Dali, balik ko yung cap. Okay. So, okay. Maganda pa yung kuryente ng kanyang spark plug. So, itutuloy na po natin yung binabalak natin na paglalagay po ng langis at gasolina doon sa kanyang chamber po. So, okay. Dito sa may part na to, may makikita po tayo dyang butas. Ito po, ayan po. So, kung nakikita nyo yung butas na yan, dyan po natin isasalin itong pinaghalo nating langis tsaka gasolina po. So, okay, dyan natin siya padadaanin po. Tapos, ibabalik po natin yung spark plug at susubukan po natin paandarin.
Okay. Marami na yun. Okay po, nalagyan na po natin ng gasolina, binalik na po natin yung spark plug. So, itatry po natin kung aandar. Ayan. May langis kasi yung gasolina. So, okay po mga bossing, wala po tayong ibang kinalas. Ngayon po, umandar na siya. I-check naman po natin ngayon po yung valve clearance, baka po tukod kaya siya nag-lose compression. Tapos, paandarin po natin siya ng mas matagal para tingnan natin kung mawawala po yung usok kasi wala tayong idea, dinala po ito dito ng hindi umaandar, kaya hindi po natin masabi kung may iba pa siyang problema. Kagaya nga po ng sabi ni Bossing, galing to sa pagkaka-overhaul. So baka may iba pang problema na hindi nakita. Kasi sabi niya nung kanina, pag pinapa-start daw niya to, pag malamig ang makina, may usok daw po talaga. Nawawala na lang daw po pagka umiinit na. So kahit hindi pa siya tumitirik, may issue na talaga siya ng pag-usok. So ngayon, hinala natin, medyo kakaiba. Dapat wala nang usok yun, eh meron pa rin. Pero ganun pa man, tetestingin po natin. So mag-a-adjust po muna tayo ng valve clearance. So okay po mga bossing, na-adjust na po natin yung kanyang valve clearance. Bali, nilagay po natin sa standard. Tinignan po natin kung ano po yung nakasulat dun po sa kanyang U-box. Ang nakalagay po dun is 0.08 sa intake at 0.16 po sa exhaust. 0.08 mm intake, 0.16 mm po sa exhaust po. So, yun na po yung kinuha nating sukat. Ngayon po, tatakpan na natin. Paandarin po natin siya ng at least 5 to 10 minutes. Titingnan po natin kung mawawala po yung kanyang usok. Sana po mawala. So, okay po. Naibalik na po natin lahat yung play rings, lahat po. So, okay na po. Ngayon po, kung titignan po natin dito sa side na to, yung kickstarter po niya matigas na. So, ayan. Kailangan mo ng panggigilan para maibaba. Ayan. So, kanina nakita nyo malambot yung kickstarter. Ngayon po matigas na.
Ayan, bago mo maidiretso talagang manggigigil ka. Umaandar na rin po siya ng maayos, pati po yung pag-uusok po ng tambutso na wala din po. Pero sa klase, kung titingnan natin, ayan po, may mga carbon siya dito. Posible rin talaga na ito, umuusok na siya kahit papano, mahina lang kasi may carbon siya dito. Pero yung kapal po ng usok kanina, wala na po. So okay, umaandar na po siya. So bali wala po tayong pinalitang pyesa. Yun lang po yung ginawa natin. Naglagay lang po tayo ng pinaghalong gasolina tsaka langis dun po sa may chamber po niya. Tapos, nag-adjust lang po tayo ng valve clearance, binalik natin sa standard. Bukod dun, wala na po. Wala tayong pinalitang pyesa. So, okay, paandarin na po natin. Ayan. So, okay na po mga bossing. Ayan, pati yung usok niya, wala na po. So, okay, ayos.